Kahit papano, nakikipag-cooperate naman itong mga Discaya sa mga investigasyon na ginagawa. Um, katulad nga po na itong pagsuko ng mga Discaya sa kanilang twenty-eight luxury cars sa Bureau of Customs. Nung or kamakailan kasi ay sinalakay ng mga otoridad ang kanilang compound. Sinalakay din sila ng mga <laughs> militanteng grupo na nagpuprotesta at galit na galit. Hindi natin masisisi yung mga yon. Dahil kung tutuusin talaga, labis-labis etong, etong marangya, etong karangyaan na itong mga Discaya. At kung pagtatagpi-tagpiin kasi natin ang, ang mga pangyayari, totoo na galing talaga, galing talaga sa, sa gobyerno ang malaking porsyento <laughs> ng kanilang yaman. Marami tayong, or may mga kilala tayong mga contractors. Halimbawa, contractors ng mga Jollibee buildings or stores. Pero hindi ganito karangya, hindi ganito kayaman, di ba? Hmm. Maganda yon na, na nakikipag-cooperate. Maganda yon na nakikita natin na uh, honest, nagiging honest itong mga Discaya. Katulad ng pagsabi nga natin si, si Sara na kuno ay twenty sixteen sila nagsimula sa mga flood control projects. Sa puntong yan, nagiging honest sila. Pero hanggang saan? Lahat ba ay kaya nilang ilabas? Lahat ba ay kaya nilang sabihin? Yan ang aantayin natin. O meron pa oh. Meron pang isang problema ito. Ito naman ay problema uh, uh, netong mga Discaya dyan sa Manila, City of Manila. At ang sabi nga natin si Isko Moreno, hindi daw nagbabayad ng tamang buwis itong mga to. Or sabihin na natin, hindi nagbabayad ng buwis. Sa Pasig din kasi marami daw itong mga Discaya ng mga buildings na walang uh, permits. So yun yung malaking problema, di ba? Doon pa lang nakikita na natin na bakit? Ba't walang permit? Ba't hindi nagbabayad ng buwis? Oh. Kasi yung mga buwis na yan, um, ang makikinabang sana dyan ay ang taong bayan. So parang